Magandang araw! Ako po si Jennifer Salenga at welcome sa Sari-Saring Success, ang programang maghahatid sa inyo ng mga sari-saring kwento ng tagumpay at inspirasyon mula sa mga negosyante ng Central Luzon. Samahan niyo po ako sa pagtuklas ng mga sekreto at diskarte sa likod ng mga matatagumpay na negosyo. Ang ating mga sasakyan, higit pa ang gamit bilang simpleng mode of transportation. Parang ito ay ating pangalawang tahanan. Dito gumugugol tayo ng oras sa pagbiyahe, mapa-solo trip man yan o kasama ang buong pamilya. Kaya mahalaga na tulad ng ating mga tahanan, ang ating mga sasakyan ay komportable, maayos at higit sa lahat, malinis. Pero aminin natin, madalas abala tayo sa maraming bagay at nawawala ng oras sa pag-aalaga ng ating mga sasakyan. Pero worry no more dahil sa San Fernando may isang car wash na tiyak maaasahan mo. Kilalanin natin ang negosyong nag-aalaga sa mga sasakyan at nagbibigay ng peace of mind sa bawat customer. Ipakikita namin sa inyo na kung paanong ang simpleng car wash ay nagbibigay ng malaking ginhawa sa ating pang-araw-araw na biyahe. In the hustle and bustle of our busy life, go-to natin ang mga serbisyong nagpapagaan ng ating pang-araw-araw na buhay para hindi na natin kailangang maglaan ng extra time at pagod. Kaya naman ang 39 years old na si Noli Mangio nag-isip ng negosyong hindi lang makatutulong sa kanya, kundi magpapagaan din sa buhay ng kanyang potential customers.
Ako si Noli Mangio. Welcome to Nol's Car Wash and Auto Services.
Located at Sitio Mauli, Barangay del Carmen, City of San Fernando, Pampanga, along the road lang ang Nol's Car Wash, kaya hindi kayo mahihirapang hanapin ito. June this year nang buksan ni Noli ang kanyang bagong business venture. Pero paano nga ba ito nagsimula?
Nagba-buy and sell ako ng sasakyan. At saka nandun din, nagpaparent ako ng mga sasakyan, mga van, gano'n. Eh kasi, siyempre yung mga sasakyan, dapat pag binebenta mo, pag pinaparent mo, laging malinis. Eh, nung wala akong car wash, pumupunta pa ako sa labas, nagpapa-car wash, nagpapa-detail. Kaya naisip ko kasi, kumbaga, related yung car wash sa negosyo ko eh. Kaya naisip ko na yun, pinatayo yung car wash tsaka detailing siya.
Yes. Pagpasok pa lang, kitang-kita ang kanilang malinis na wash area. Sinisiguro din daw nila na dekalidad ang mga produktong kanilang ginagamit mula sa car shampoo at iba pang cleaning agents. Kaya siguradong malinis at ligtas ang inyong mga sasakyan. Maingat din ang handling sa bawat sasakyan na ginagamitan ng latest tools. Hindi basta-basta, kundi premium car wash cleaning ang hatid nila sa bawat customer.
Yung pinakaano namin, yung premium car wash detailing, at saka soon yan yung ceramic coating. At saka meron din kami ma'am, meron din yung sa kabilang shop, meron akong kabilang shop na body works naman sa painting, tsaka mga yung nilalatero, gano'n.
So anything about car, parang meron ka na ngayon.
Yes, ma'am. Oo, meron. Nag-open kami Monday to Sunday, 8 a.m. hanggang 7 p.m. Tapos, siguro mga ngayon nag-start pa lang kami, pinakamahina, mga 20 sasakyan, gano'n.
Wow. In a day?
In a day, ma'am.
At ilang empleyado meron kayo?
Dito, ma'am, pati sa mga lahat siguro, ma'am, siguro sila, mga 6.
Liban sa Premier Car Wash, isa pa sa serbisyong ino-offer ng Nol's Car Wash ang detailing.
Yung detailing, ma'am, ay yung mga acid rain na sasakyan, yung mga stain, stain, gano'n, yung sa loob, yung mga mantsa-mantsa, matatanggal po yun. Tsaka yung sa engine, linisan engine bay, linisan din namin. Sa loob, sa pag full detail, tinatanggal lahat namin yung mga upuan at saka yung mattings ng sasakyan. Siguro nagtatagal ng mga 3 hanggang 3 to 4 days. Depende po sa laki ng sasakyan at saka sa dumi ng sasakyan.
Abot kaya din ang presyo ng Nol's Car Wash sa kanilang mga serbisyo. From 100 pesos sa mga maliliit na sasakyan hanggang 270 pesos sa mga extra large. Tiyak na premium sa linis ang inyong mga sasakyan. Kasama rin sa kanilang serbisyo ang engine wash. Nasa 150 pesos ang basic engine wash habang aabot naman sa 1,800 Kung premium service, depende pa rin ito sa liit o laki ng sasakyan. Iba-iba rin ang presyo pagdating sa kanilang detailing services. Mas mabusisi ang paglilinis dito mula sa interior, exterior, glass, headlights at ceiling ng sasakyan. Kaya naman ang kanilang mga empleyado, well-trained at may experience na sa pag-aalaga ng mga sasakyan.
Actually, yung mga hinired kong mga tauhan, kinuha ko talaga yung mga may experience na po sa galing sa mga nagde-detail talaga sa labas na mga ibang car wash na nagde-detail at saka mga nagka-car wash.
May experience na.
Siguro para sa akin, ano lang ma'am, yung nga quality. Sabi ko nga sa mga tao ko, di baling mabagal ng konti, wag lang masacrifice yung quality ng serbisyo natin. Yun po.
So, importante sa inyo talaga na satisfied yung mga customers ninyo.
Opo. Opo, para balik-balikan ka na, balik-balik sila.
Sir Nos, dito sa car wash natin, ilan yung mga sasakyan na pwedeng malinis ng sabay-sabay?
Sabay-sabay. Bali pwede dito ma'am, mga 4 o 5 pwede naman sabay-sabay.
Sa isang sasakyan, ilan yung mga kailangang naglilinis?
Minsan ma'am, pag sabay-sabay, kahit isang sasakyan, isang tao, pwede na kung hindi din nagmamadali yung customer.
Ng customer.
Oo. Pero pag nagmamadali, pinapauna ko na yung nagmamadali. Kasi tinatanong ko din yung mga customer kung pwede ba silang maghintay o nagmamadali para sa yun na yung una ko.
Okay, pero on an average, gaano po, ilang minuto ang kailangan para malinis yung loob at labas ng sasakyan?
Mga ano lang ma'am, mga nasa 15 minutes.
15 minutes na most.
Oo, kung dalawa yung naglilinis.
Oo, yun ay yung regular cleaning lang.
Opo, body wash and vacuum.
Oo. Sa kahit anong negosyo, hindi nawawala ang mga pagsubok. Si Noli, hindi rin nakalusot sa ganitong karanasan.
Kasi may target date kami ng opening date eh, nung this year eh. Eh sakto, ang daming bagyo. Siyempre ma'am, pag umuulan, may bagyo, wala namang <laughs> mapakalabas.
Oo, oo, oo.
Di ba? Oo, yun po yung pinaka ano, kumbaga, siguro, sabi ko sa sarili ko, nagsisimula pa lang naman. Kung di mo susubukan, kung susuko ka agad, walang mangyayari. Sa car wash business, pag tag-ulan, mahina po talaga lahat. Ay, may mga buyer po na pumupunta rin dito, bumibili ng sasakyan, kaya hindi po ako nagsasara. Tsaka yung kahit po walang nagpapakarwas, meron naman pong nagpapadetail. Kahit po kasi umuulan, pwede naman pong i-detail yung sasakyan.
So tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin yung pagnenegosyo ninyo.
Tuloy-tuloy pa rin. Oo. Siyempre, pag nagbi-business ka, Pag sa simula, wala pang ano yan eh. Wala pang return of investment eh. Puro abono ka eh. <laughs> Di ba? Ganun, ganun ma'am. Eh, ganun naman. Kung hindi mo susubukan, hindi mo malalaman.
So, kailangan lakasan lang talaga ng loob.
Opo. Wala naman pong nagsisimula sa kahit anong negosyo yan, malaki man o maliit, wala naman nagsisimula sa malaki. Di ba? Kaya, tsaka kailangan pag-aralan muna, pag-aralan. Tsaka bago ka pumasok sa isang negosyo, pag-aralan mo muna kung paano, bago mo ipatayo.
Ano po yung learning experience ninyo na pwede ninyong mai-share, maibahagi sa ating mga manonood na gusto ring sumubok na magnegosyo on their own?
Magnegosyo. Siguro ano naman, kagaya po nga lagi ko sinasabi sa sarili ko, kung hindi mo susubukan, walang mangyayari. Di ba? Kasi, para sa akin kasi kung may pera ka, kaysa nakabangko lang, bakit hindi mo ipag-business? Para mapaikot, para mapalago. Kasi kung nakabangko lang yan, wala, wala. Nandyan lang yan eh.
Sino pa nga ba ang makapagpapatunay ng dekalidad na serbisyo ng Nol's Car Wash, kundi ang kanilang customers? Let's hear what they have to say.
Lagi ako nagpapa-car wash dito. Nakita ko kasi na malinis yung ano nila, paglilinis, tsaka pulido. Yung empleyado nila mabait, tsaka ano, kahit di mo na sabihan, gagawin nila. Gagawin nila talaga yung trabaho nila.
Dito sa Nol's, maareglado lahat, malinis. Pangalawa, alam nila yung step by step kung paano ang paglilinis. Hindi yun kamukha ng iba ay para malinis lang. Dito, areglado lahat at okay ang paglilinis nila. Hindi ka mag-aalinlangan na pumunta dahil alam mo na safe ang lugar at quality ang trabaho.
Minsan kasi hindi naman ako nagpapa-car wash ng buo, vacuum lang. Doon pa lang 10 out of 10 na eh. Tapos pagka sinasabay ko yung vacuum tsaka yung car wash, as in talagang thumbs up, wala akong masabi. Mura, tsaka yung gawa, napaka satisfied talaga kami.
Maalikabok na ba at madumi ang sasakyan mo? Ano pang hinihintay mo? Sign na yan para bumisita at ma-experience ang premium services ng Nol's Car Wash and Detailing Services.
Ngayong papalapit na ang araw ng Pasko, tumataas din ang demand sa iba't ibang produkto na maaring ipanregalo o ihanda tuwing may Christmas parties at family reunions. Kaya naman sa ganitong panahon, buhay na buhay din ang negosyo. Pero kung namomroblema ka sa dagdag na puhunan, ito na ang tamang pagkakataon upang i-avail ang Pampanga Loan Assistance Program for Micro and Small Enterprises ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PamCham, Department of Trade and Industry o DTI at ng Provincial Government ng Pampanga.
Nag-approve sila ng 40 million na pahihiram sa mga small enterprises. Makakapanghiram sila ng 100,000, 50,000, up to 500,000.
Layo ng programa na tulungan ang mga maliliit na negosyo na paunlarin pa ang kanilang kita sa pamamagitan ng dagdag na kapital.
Lalo na ngayong Pasko, kailangan nila ng malaking stock, malaking inventory. Baka kailangan nilang additional capital for a short period. Ito, for 2 months, hindi mo babayaran muna. Tapos, pwede kang 6 months, pwede kang 12 months, 18 months, 24 months without interest. From 50,000, 100,000, 200,000, 500,000. Depende sa pangangailangan mo.
Sa mga interesado, narito ang ilang steps na kailangan gawin para makapag-apply ng loan assistance. Una, kumuha ng application form. Available ito sa opisina ng Provincial Cooperative and Enterprise Development Office o PCEDO ng Pampanga, sa DTI at sa opisina ng PamCham. Pangalawa, i-fill out ang form. Kakailanganin din ng mga sumusunod na dokumento na patunay na kayo ay may existing na negosyo. Una, ang 2 valid IDs with 3 specimen signature, company information sheet o project proposal, litrato ng inyong negosyo, NBI clearance, barangay clearance, business permit o barangay micro business enterprise. Kapag nakapag-fill out na at nakompleto ang documentary requirements, ipasa ito sa opisina ng PCEDO at dadaan sa screening and evaluation mula naman sa screening and evaluation team. At kapag naaprubahan ito, maaari mo nang makuha ang dagdag na puhunan. Take note, dapat ang inyong negosyo ay nasa Pampanga para ma-qualify sa loan assistance. Bukas ang programa sa mga retailer, manufacturing, service at iba pa. Lahat ng sektor, maaari raw mag-avail sa loan assistance. Sa pamamagitan din ng nasabing programa, maiiwasan ang mangutang ng mga maliliit na negosyante sa mga financing na may mataas na patubo. Kaya naman ngayong inaasahan ang pagtaas ng demand sa iba't ibang bilihin ngayong holiday season, nandyan ang Pampanga Loan Assistance Program para makaagapay sa dagdag na puhunan sa inyong mga negosyo.
From a simple backyard business to becoming a global brand, Mekeni Food Corporation's journey is nothing short of inspiring. Today, we will hear about the story of its president, Pruds Garcia. With a clear vision, perseverance, and steadfast faith, he turned his early business mindset into adventure that brought pride not only to his family but to all Kapampangans everywhere. Let's learn from his inspiring journey here on BizBoss.
We have a simple family naman. Yung parents namin were both public school teachers dito sa Barangay Balubad ng Porac. And my mom was the grade 1 teacher, my dad was the principal. So kami limang lalaki, no? We are five boys, wala kami kapatid na babae. So ang laging nasa isip ng parents namin noon, how they can develop us, train us. And siguro strategy nila is to make us very busy. Kaya ako, at the age of 6 pa lang, nagtitinda na ako ng ice candy. Even without electricity dito sa barangay. So that start na siguro, ang benta lang ng 10 centavos lang. Alam mo yung pabarya-barya, no? But it started the value of money. Na-appreciate namin ang value. Then later, as we go on, every Saturday, nagmi-meeting kami sa family. No, ito yung ginagawa natin pagdating ng araw. We have to save a lot. Because sabi niya, yung sweldo namin, napakababa bilang school teachers. It's a charitable work during that time. So sabi niya, for you na makapag-aral kayo sa college, maybe in Manila, we have to prepare now. Parang yun ang in-emphasize ng parents namin na at the early stage pa lang, very the value of money. For us, dahil malinaw yung objective at naintindihan na, doon kami nagsimula. The value of money, yung hard work, and preparation for the future. Nagsimula silang 100 layers lang. So, yung dating, nagtayo kami. Kami mismo nagtayo, meron kami kapitbahay na karpintero. Kami yung katulong, yung kawayan, yung land, yung flooring, kami nag-ayos niyan. So, yung 100, umabot ng 500 dyan, layers. Tapos, nag-aalaga kami ng mga boilers, di ba, pagka 45 days during the time. So, ito yung talagang lumago. At the same time, hindi pa bawal magkatay ng baboy noon sa bahay. So, weekly basis, we do that at least one or two heads a week. So, ang ano ng tatay, eat now, pay later plan. So, papautang mo, then pagdating ng 15 days, babayad. So, doon umikot yun. So, yung community, ito yung mga naging customers namin, no, kamag-anak namin. No. Pero nung pumunta ka Pinatubo, I think, naisip ni tatay na most of yung tinamaan ng Porac, sa Porac noon, yung school na tinuturuan, about 300 families that came over. Naging evacuation center. Really, people don't have food, walang trabaho, walang. So makikita mo talaga yung hirap ng buhay. Sabi biglang naisip ni tatay, sabi niya, expand natin yung negosyo. And it was the time when he wrote us a letter, very strong letter. That is what struck us. Sabi natin, alam mo, you don't forget the value of gratitude.
The reason why sinwerte kayo, nakapag-aral kayo, nakapag-abroad kayo, is because of the community. Tapos di namin alam, in 1995, may foot and mouth diseases. You know? Talagang giba kami doon. Tapos sumunod yung 1997. Ito yung 1997, it was the what we call the Asian financial crisis. No? Talagang our peso devalued from 27 to 33. No? So I suggested for them for us, this is a time for us to surrender. Balik ulit tayo magtrabaho sa labas. Pag nag-normal na ulit, balik tayo. At sabi ni Tatang, so he made that decision. Sabi niya, that is a major decision. Not only affect, but mostly it will affect our people. And I just want to remind you the reason why you came back. Doon ko na natanda, sabi niya, always go back to your why. Ano bang reason ba't kayo umuwi? Hindi naman para sa amin, hindi naman para sa inyo. You save a lot. So bakit konting problema, umaalis kayo? Not even consulting our people. They are our family. We have to decide as a family. So, pinagawa na ako ng mga rap na yun, kung ano yung kailangan lumabas. Sabi ko, productivity, food safety, at the same time, yung sama-sama. Walang iwanan. Then, immediately, people agreed. Nagsama-sama kami. Then sabi tatay, my boys will stay. And that's start of the story. One of the most important factor is, anong why mo? Why do you want to go in business? Why do you want to go this one? Kasi pag hindi malinaw yan, pag pera lang ang basihan mo, paano kung may pera ka na, tigil ka na? So it's always, in any activity, you should know what is your why. Para pag malinaw kasi yun, dumating yung pagsubok sa amin, FMD, Asian Crisis, ASF, lahat yan, yung pandemic. Kung wala yung why sa amin, it's so easy to surrender, to give up. When you really do something, no matter how long will it take, but every day you step by step, darating ka doon eh. And don't forget that you have someone up there watching us. Pag you try your best, malinaw yung reason mo. Ano man ang dumating, focus ka doon. You don't know, kakarating ka doon eh. God knows better than what we plan. Keep on believing, keep on trusting God.
Ang mga kwentong natunghayan natin Ngayong araw ay nagpapaalala na ang sipag, tiyaga at pananampalataya ang susi sa tagumpay. Mula sa maliit na simula, kaya nating abutin ang malalaking pangarap basta may malinaw na layunin, pagmamahal sa ginagawa at malasakit sa kapwa. Tandaan na sa bawat hamon, laging may oportunidad. Kailangan lang nating magsikap at magtiwala sa ating sariling kakayahan. Kung kayo nangangarap na magnegosyo, may negosyo na o nagsisimula pa lamang, we got you. Dahil dito sa ating programa, Business ang Bida. Ako po si Jennifer Salenga, samahan niyo ako muli sa mga susunod pang episode ng Sari-Saring Success.